Bago pa mag-umpisa ang pandemya, aming nasimulan ang aming plano na libutin ang iba't ibang panig ng Pilipinas para bisitahin mismo ang inyong mga sinusuring lugar. At ang aming pakay ay para aktwal naming masuri mismo ang mga marka o treasure signs na inyong natagpuan, sapagkat meron kasing malaking pagkakaiba kung aktwal nating sinusuri ang isang marka kumpara sa mga kuha sa larawan lamang. Ako ay gumawa ng mahabang listahan at kung isa ka sa mga matagal kong masugid na taga-subaybay ay nakakasiguro akong kasama ka dito. Sa buong taon na ito, ang aming layunin ay ang bisitahin ang lahat ng ating mga ka-T H sa naturang listahan. At ito na nga ang aming sinimulan nitong mga nakalipas na ilang buwan lamang. Ngayon ay nasaan na ang aming grupo? Sadyang naging napakabagal ang pag-usad ng aming paglalakbay dahil sa umaabot kami ng halos isang buwan sa isang lugar lamang. Gayong nasa higit tatlong daan ang kailangan pa naming puntahan. Ang madalas kasing mangyari ay ayaw kaming paalisin sa lugar. Pero hindi naman sa puwersahan o hindi magandang paraan, kundi sa pamamagitan ng pagmamakaawa. At eto nga ang isa sa mga bagay na masasabi kong aking kahinaan. Gaya ng aking sinabi kanina, ang aming pakay sa pagbisita ay ang suriin ang buong lugar. Hahanapin namin ang lahat ng mga marka para basahin at tukuyin ang digging spot o kung saan magsisimula ang paghuhukay. Dala na rin namin ang aming mga metal detectors, scanners, at iba pang mga makabagong gamit baka sakaling may masagap ang mga itong deposito na mababaw lamang ang pagkakabaon. Lahat ng mga ito ang siyang aming gagawin sa isang lugar nang walang kahit anumang kapalit. Sapat na sa amin ang inyong malugod na pagtanggap bilang mga bisita. Ngunit may mga nagsasabi na baka ginagawa ko lamang daw ito para ako ay magkaroon ng content dito sa aking YouTube channel na ito. Sa katunayan at umpisa pa lamang ay wala talaga akong balak na i-content ang aming paglalakbay, lalo na ang pagsusuri na aming isasagawa sa bawat lugar. Para sa akin, isa itong pagbibigay respeto mismo sa mga ka-T H natin na aming madadatnan para ipakita na ang tunay naming layunin ay ang tumulong at hindi para sa content. Ngayon, sa kada isang lugar na aming pinuntahan ay inaabot kami ng halos isang buwan.
Gayong ang aming plano ay isa o hanggang tatlong araw lamang kami sa bawat isang lugar para magawa naming mabisita ang lahat ng mga lugar na nasa aming listahan. Pero gaya ng aking sinabi kanina, kami ay dinaan sa pamamagitan ng pagmamakaawa. Sa isang lugar na aming pinuntahan ay aming dinatnan si Ka-T H na isang masugid na taga-subaybay. Siya ay tuwang-tuwa sa aming pagbisita dahil sa kailangan talaga niya ng tulong at gabay sa kanyang hinahanap na mahalagang bagay. Mula nang kami ay dumating, halos lahat na laman ng kanyang buong kwento ay ang mga hirap na kanyang dinaranas. Siya ay talagang lubhang nakakaawa kung saan ang kanyang tanging inaasahan para makamit ang ginhawa sa buhay ay ang makahukay ng kayamanan. Ang kanyang problema ay wala siyang kasama kung saan ay isa siyang solo treasure hunter. Pagdating naman sa lugar na nais niyang ipasuri ay hindi namin inaasahan na marami palang lugar ang nais niyang aming puntahan. Kaya ang aming ginawa ay pumili lamang siya ng isa na pinakagusto niyang lugar na nais niyang talagang i-operate. At nang aming pinuntahan ito at matapos naming suriin, isa nga itong magandang proyekto. Ngunit ang naturang proyekto na ito ay hindi para sa isang solo treasure hunter. Base sa aking assessment ay kailangan niya ng maraming kasamahan para i-operate ito. Bago kami umalis ay nagkausap muna kami ng masinsinan. Kita ko sa kanyang mga mata ang labis niyang pagkalungkot at parang pinipigilan niya na tumulo ang kanyang mga luha. Ayon sa kanya, hindi daw siya naghahangad na makakuha ng malaking deposito. Sapat na sa kanya ang makakuha ng kahit giveaway man lamang o maliit na deposito. Sa dami ng mga lugar na kanyang nalalaman, siya daw ay nakakasiguro na may deposito sa mga ito na madaling kunin o mababaw lamang ang pagkakabaon. At kung meron lamang daw siyang gamit na pang-detect, ay tiyak na meron daw siyang makukuha. Dahil sa sobrang awa na aking naramdaman para sa kanya, kinuha ko sa loob ng aming sasakyan ang isa sa aking ginagamit na metal detector. At nang ibinigay ko ito sa kanya, biglang bumuhos ang kanyang luha at labis siyang napaiyak. Hindi ko na maintindihan kung ano ang kanyang mga sinasabi, pero nakakasiguro ako na siya ay labis na nagpapasalamat. Ang sunod naman na lugar na aming pinuntahan ay aming nadatnan ang isang matanda. Anak niya mismo ang taong nasa aming contact list kung saan siya ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya kanyang ibinilin sa kanyang ama ang aming pagdating.
Agad naming sinuri ang kanilang lugar para agad kaming makaalis at mapuntahan ang sunod na lugar sa aming listahan. Ang hindi namin inaasahan ay meron pala silang inihandang isang magarbong handaan. Ayon sa matanda ay utos daw ito ng kanyang anak, kaya wala kaming nagawa kundi ang manatili muna sa lugar. Ngunit sa mga sumunod na araw ay sunod-sunod naman ang kanilang pagkatay sa kanilang mga alagang hayop. Sinabi ko sa matanda na hindi nila kailangang gawin ito, pero muli niyang sinabi na ito daw ay utos ng kanyang anak. At ito na nga ang naging dahilan kung bakit kami nagtagal sa lugar na ito. Kasama ng matanda ay ang kanyang mga kaanak kung saan sila mismo ang siyang nag-ooperate sa lugar. Wala daw silang tiwala sa ibang tao na hindi nila kaanak maliban lamang sa amin. Ang kanilang lugar ay tadtad na ng maraming hukay nang ito ay aming madatnan. Marami sa mga marka ang nagalaw at nasira na, kaya aming ibinase ang aming assessment ayon sa mga marka noong una nila itong maengkwentro. Medyo nahirapan kami, pero nagawa pa rin naming tukuyin ang tamang digging spot. Aming ipinaliwanag ng mabuti sa matanda na kailangan talaga naming umalis dahil sa marami pang ibang mga tao ang nag-aabang sa aming pagdating sa kani-kanilang mga lugar. Pero ayon sa matanda, hindi daw nila alam kung ano ang kanilang gagawin kung sakaling meron silang madatnang marka sa ilalim o kung anong bagay. Maliban dito ay mas higit na makakabuti din daw kung patuloy namin silang gagabayan maski hanggang sa kanilang marating ang huling harang na kinalalagyan ng deposito bago kami umalis. At ito na nga ang siyang nangyari kung saan ay halos umabot kami ng isang buwang pananatili sa lugar. Inalok naman kami ng matanda ng hati sa deposito, pero tinanggihan namin ito dahil sa gipit na talaga kami sa oras. Sa mga sumunod na lugar, halos parehong eksena ang mga nangyari. Hindi naging sapat ang aming pagsuri sa mga marka na nasa ibabaw ng lugar. Kinailangan naming manatili sa lugar para masubaybayan ang kanilang paghuhukay at mabasa maging ang mga nakabaong marka. Magagawa lamang naming makaalis kapag malapit na sila sa kinalalagyan ng deposito. Magpapatuloy pa sana kami sa ibang lugar, pero sa ganitong sitwasyon ay malabo na aming mapuntahan lahat ng mga lugar na nasa aming listahan. Kaya dito pumasok sa aming isipan na kailangan na naming tumigil sa aming paglalakbay para mag-isip ng ibang mas epektibong paraan kung saan ay makikinabang talaga ang karamihan. At ito na ako ngayong muli ang nagbabalik na si Elmo Zugwalt.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.